Huwag kong hinihintay. Gunitin baki. Huwag baki. Gunitin baki. Tanga. Huwag na tanga. Tanga, ito. nasi na si Coco Martin. Tanga. Talbo, Ayan na. Saan kaya na? Sino ang nagsabi sa'yo dito kami? Galing ka sawang? Wow. Ah. Diyan si Yana guys. Galing daw siya nag-shopping. <laughs> mm -hmm. Hi. Hi, hello, Philippines, hello, world. Huh? What? <laughs> ano, naglaro-laro kayo, ha? <tip> eh, gliok, why? Allah. Ay, napakakulit na bata, uy. Guys, nga na ta, guys. Guys. Guys, doon na tayo. Uy, madilim na, uy. Halik na kayo. Bala kayo dyan, may wakwak -wak dyan. willie is